Mga kaubayan, kasalukuyan po tayong naglalakad. Galing po tayo ng Barangay Hall at papunta po tayo ng um, P L D T. Papunta po tayo kasi naputula, uh, naputo, nawalan po ako ng wifi mga kaubayan. Uh, tatanungin ko, ko, ko po kung anong problema, ba't nawalan po ako ng wifi. Kaya dito po ako dada, uh, nandito po ako ngayon sa Fountain Street at lulusot po ako dito mga kaubayan sa S M Center. Samahan niyo po ako mga kaubayan. So bali itong tulay na ito mga kaubayan, ay ito po yung tulay ng fountain. Ito po yung tulay na ito mga kaubayan, papunta na pong dagat ito. Itong ilog na ito. At itong gilid na ito, dito po tayo dadaan. At itong building na ito mga kaubayan, ah, sakop na po ng S M to. Ito sakop na po ng S M to, itong building na ito. At nandito na po tayo sa gilid ng S M ito po mga kaubayan. Bali gilid na po ng S M Center ito mga kaubayan. Itong linalakaran natin na ito. <clears throat> At itong mga nakikita natin mga nagwawalis na ito ay mga maintenance na po ng S M Center ito. Kaya nakikita po natin ang linis-linis mga kaubayan. Mapaumaga at hapon ay umaga pa lang naglilinis na po sila mga kaubayan. Kaya tignan po natin ang linis po. So didiretso natin ito mga kaubayan. Dito tayo dadaan sa gilid na ito. Papunta pong P L D T. Tara na po. Ito po yung S M Center mga kaubayan. Yan po. Yan. Medyo malawak to mga kaubayan kasi hanggang dito, hanggang doon, hanggang doon po ang lawak. <clears throat> So bali itong tulay na ito mga kaubayan ay ito po yung papunta ng Victory Liner. Itong tulay na ito. Tatawid po tayo. <clears throat> Kung nyo pong maalala yung videos ko noon mga kaubayan, yung puno na yan, yung puno ng akasya na yan, ayan po yung binidyo ko noon. Lapitan po natin.
Ito po yung puno ng akasya mga kaubayan na ibinidyo ko noon na ito po ay, itong akasya na ito mga kaubayan ay napakaraming benepisyong nakukuha po dito. Mapabunga, mapaugat, ah, mapadahon, mapabalat. Itong balat na ito ay, ito po yung pinalabas ko na gamot sa sakit na lupus. Tinatanggal lamang po itong unang layer na ito. Ang paggagamot po sa sakit na lupus mga kaubayan ay tinatanggal po lamang ang layer na ito, itong una, ito, at saka ito. Ang kinukuha po, itong kulay pula na ito. At yung puti, <laughs> hanggang sa may buto niya, hanggang sa may kahoy niya po mga kaubayan. Yan po ang kukunin mga kaubayan. At yan po ang ipapaligo, ipapakulo, na pampaligo sa may sakit na lupus. Yan po, ganyan po gamitin ang puno ng akasya mga kaubayan. Kaya ipagpatuloy po natin ang paglalakad mga kaubayan hanggang sa makarating po tayo dun sa um, P L D T. Napakagandang tambayan dito mga kaubayan. Lalong-lalo na po kung mainit, mainit ang panahon, pag umaga po at pag gabi po, hapon, ay ang dami pong nagtatambay dito mga kaubayan. Bukod sa makulimlim na mga kaubayan sa area na ito, ay presko pa po ang hangin. Tuwing umaga, hapon, ay ang daming nagtatambay dito mga kaubayan. Yung mga namamasyal. At ito naman po ang dating Marikit Park. Tignan po natin. Ang ganda na po ngayon. Yan po. Bali may convention center na po sila mga kaubayan sa loob. Ito po ay mga palaruan ng mga bata. Ito. Palaruan ng mga bata. Tignan nyo po mga kaubayan, no? Inaakyatan ng mga bata. Oh. Yan po. Kaya pagpatuloy po natin ang paglalakad mga kaubayan hanggang dito po tayo lulusot papuntang P L D T. Kung nyo po maalala yung eucalyptus na yun mga kaubayan, <coughs> yun po yung pinalabas ko sa videos noon na eucalyptus ng laki-laki na ang daming benepisyong nakukuha. Lapitan po natin. <coughs> Itong eucalyptus na ito mga kaubayan ay ang dami po tayong benepisyong nakukuha sa eucalyptus na ito mga kaubayan. Lapitan po natin sa puno. So, So, ang sisipag na maintenance dito mga kaubayan, tignan po natin sila. Oh. Ayan po sila. Oh. Yan. Ito po mga kaubayan, may mga dahon po dito sa baba. Ito po. Ito po. Yan. Yan po, may mga dahon dito sa baba. Itong eucalyptus na ito mga kaubayan ay ito po yung pinapalabas ko na gamot sa hika, ubo, binat, pasma, mga, mga kababayan. Kaya huwag po natin baliwalain itong eucalyptus na yan. Ang taas-taas po. Bali dalawang puno po ito mga kaubayan. Ayan po. Ang taas-taas. Kaya pag nangailangan po ako ng, ng eucalyptus, ay dito po ako tumatakbo mga kaubayan kasi meron po dito sa baba. Ayan po. Ito po. Yan. Kaya yung ating mga kaubayan na <clears throat> na may mga ubo, uh, binat, uh, pasma, hika, ito lamang po. Isa sa mga kasangkapan, isa sa mga kasangkapan nito mga kaubayan, itong eucalyptus na ginagamit namin na panggamot sa ubo, hika, uh, binat, pasma, ito. Uh, ini-steam po namin ito mga kaubayan at pinapakulo din na iniinom. Ito. Bali dalawang puno po ito na, ma na malalaki ito. Oh. Kaya wag po nating baliwalain itong kakayahan ng eucalyptus mga kaubayan. Kaya pagpatuloy po natin ang paglalakad natin mga kaubayan. So kung nyo po maalala mga kaubayan, yung area na yon, yung area na yon, yun, na doon ko po iblinags yung napakarami pong nyugnyugan, sampasampalukan, ay wala na po mga kaubayan. Pinagbubunot na. Nung galing po, iblinags ko po yun na gamot ng mga U T I, kidney stone, ay wala na po mga kaubayan, pinagbubunot na, pinalitan na po ng mga halaman na ganyan. Yan po. Ang sisipag po ng ating mga kaubayan na maintenance dito sa Marikit Park, kaya pagpatuloy po natin ang paglalakad po natin mga kaubayan. So, dito naman ay pasyalan ng mga estudyante mga kaubayan. Tignan po natin yung mga estudyante, oh, tambayan, sayawan. Kung minsan nakikita po natin sila dyan, nagsasayaw po. Ah, dyan po sila nagpa-practice. Kaya napakaganda po ng Marikit Park mga kaubayan. No? Silipin po natin. Yan po. Yan. Kaya pagpatuloy po natin ang paglalakad mga kaubayan at medyo malapit na po tayo.
So narito naman po tayo ngayon sa tapat ng itong nakikita nyo ito mga kaubayan, ay ito po yung kasaysayan ng Olongapo. Ito. Nakatunayan na nandito yung mga U S Naval Base nung araw. Ayan po. Yan po mga kasaysayan ng mga tao nung, nung unang panahon ho dito sa Olongapo. Yan po, tignan po natin mga kaubayan. Kaya nakalagay po dito ang eroplano ng U S Naval Base. Ayan po. Uh, airplane po ng U S Naval Base yan mga kaubayan. Oh. Yan. Yan po. Kaya uh, maganda, uh, uh, malak, ang ganda na po ng ikinaunlad ng Olongapo City mga kaubayan sa pamamagitan ng mga namumuno. Yan po. Pagpatuloy po natin ang paglalakad mga kaubayan. Katulad itong truck-truckan na ito mga kaubayan, ay yan po ang mga gamit-gamit ng mga um, uh, ng mga unang nanungkulan dito sa Olongapo nung unang panahon siguro mga kaubayan yan po. So dito tayo lala, dadaan mga kaubayan. So dito po tayo dadaan mga kaubayan at tayo po ay morning sir. <laughs> Ang ating mga kaubayan na pulis na sila po ang tagapangalaga ng um, kapayapaan ng Olongapo. Mga alerto po ito mga kaubayan. Kahit anong oras, pag tinawagan po sila, nandyan po sila lagi. Kaya suportahan po natin ang ating mga kapulisan. Thank you sir. So ipagpatuloy po natin ang paglalakad mga kaubayan hanggang sa makarating po tayo doon sa P L D T. Tignan po natin ang ma-maintenance ng Olongapo dito sa Marikit Park mga kaubayan. Ang sisipag po nila, kaya ang gaganda po itong mga halaman, no? Tignan po natin. Ang gaganda pong mga halaman mga kaubayan. Kaya hinangaan po natin ang ating mga kababayan na tagapangasiwa, uh, mga maintenance ng Marikit Park. Tara na po. So bali tatawid po tayo dito mga kababayan. Tatawid po tayo dito at pupunta po tayo dun sa P L D T. Ah. So pupunta po tayo ng P L D T mga kababayan. So malapit na tayo dito sa P L D T. Dito na lamang po.
So, nandito na tayo sa P L D T mga kaubayan, kaya ah, <clears throat> pansamantala nating papatayin ang ating videos mga kaubayan at papasok po tayo sa loob. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.